Maaga pa lamang ay nawalan na ng ama si Isabella, at pagkatapos lamang ng isang taon, agad na sumubok muli ang kanyang ina sa pag-ibig. Sa pagtuntong ni Isabella sa edad na 15, namulat na siya sa mga gawaing makamundo. Ang masaklap pa nito, ang kanyang ina mismo ang naging sanhi ng pagkawala ng kanyang pagkabata. Halos linggo-linggo may bago itong kasintahan. Gabi-gabi niyang naririnig at kung minsan pa inasasaksihan ang mga kalaswaan sa pagitan ng kanyang ina at ng iba't ibang lalaki. Madalas silang nag-aaway dahil hindi gusto ni Isabella ang mga lalaking ipinapasok sa buhay ng kanyang ina, lalo na kapag may ginagawa ang mga ito sa kanya. Nagsusumbong siya, ngunit hindi siya pinaniniwalaan. Mas pinapanigan pa ng kanyang ina ang mga lalaki kaysa sa sarili niyang anak. Para siyang isang tinik sa lalamunan na gustong alisin. Bahay ito, ma, hindi motel, babalang sambit ni Isabella nang maabutan niya ang kababuyang ginagawa ng kanyang ina at ng bago na naman nito na mukhang kaidaran niya lamang. Napangisi si Isabella. Nagmamadali siyang nagsuot ng kanyang mga gamit. Ang aga mo naman, anak, ang sabi ng ina ni Isabella, habang nagpupunas ng nagkalat niyang lipstick sa kanyang mukha. Lumapit ito sa kanya na tila walang nangyari. Nais rin sana nitong hawakan siya, ngunit umatras si Isabella, nandidiri sa sarili niyang ina. Para siyang isang nakakadiring insektong gustong ilayo. Inagahan ko talaga para makapanood ako ng live show. Alam ko kasi na Makati ka, kaya siniguro ko talaga na madadatnan kita, para naman maipamukha ako sa'yo kung gaano ka kakati, na pati binatilyo pinapatulan mo. Mahiya ka naman sa bahay ng tatay ko. Tinaasan na talaga ni Isabella ang kanyang boses dahil punong-puno na siya sa kanyang ina. Imbes kasi na asikasuhin siya nito, ay puro panlalaki ang alam nitong gawin. Hindi na nga siya nito nabibigyan ng allowance o ng pangtuition dahil sa puro lalaki nito tinutustusan, sinasahod sa pagiging masahista at kista nito. Para siyang isang ibong nakakulong sa hawla ng kanyang ina. Huwag mo akong pagtaasan at pagsalita ng ganyan, Isabella. Anak lang kita kaya wala kang karapatan, balik na sumbat ng ina niya na mas lalong nagpasama sa loob ng dalaga. Ganon ba? Pwes, mula ngayon ay pinuputol ko na yung ugnayan natin bilang mag-ina. Tutal naman parang hangin lang ako sa paningin mo, kalilimutan kong iniluwal mo ako. Nanginginig sa galit si Isabella nang bitawan niya ang mga katagang ipinukol niya sa kanyang ina. Para siyang isang volkanong sumabog dahil sa kanyang galit. Ah, ganon. Gusto mong sirain ang buhay mo? Sige, wala akong pakialam sa iyong babae ka. Tutal din naman, masyado mo nang pinakikialaman ang kaligayahan ko, ay magkakaganyan tayo. Galit ding bulyaw ng ina ni Isabella sabay kuha ng bag niya at itinapon sa kanya. Lumayas ka na't huwag na huwag ka nang babalik. Masyado kang mayabang eh, wala ka pa namang maipagmamalaki, manang-mana ka talaga.
Sama mo na, masyadong bilib sa sarili kahit wala namang kwenta. Dilat ang mga matang paalis na sinabi nito kay Isabella. Para siyang isang basura na gustong itapon. Dagdag pa ng kanyang ina, na nagpakwento niya, tapos ganun pa yung maabutan niya. Kahit naman siguro sinong anak, mawawalan talaga ng respeto, lalo na kung hindi naman karespe-respeto yung tao. Sunod-sunod lamang ang pagbuhos ng luha ni Isabella dahil sa ginawa ng ina niya sa kanya. Para siyang isang talon na walang tigil sa pag-agos. Gusto mong mapariwara ako ha, Cassandra, tukoy niya sa ina habang naglalakad at patuloy na lumuluha. Pinahid ng madiin ni Isabella ang kanyang luha at inayos ang sarili ng matapat sa kilalang bahay aliwan dito sa kanilang lugar. Pwes, lalamangan pa kita, pati ako. Pwes, mas magiging makati ako, nilugay ni Isabella ang hanggang dibdib niyang buhok at dire-diretsong pumasok sa loob ng gusali. Para siyang isang anghel na nahulog sa impyerno. Hi, darling, you need some wild night, mapang-akit na tanong ni Isabella sa unang lalaki na nabungaran niya pagpasok sa loob ng bahay aliwan. Kumiti ang lalaki at tinignan siya mula ulo hanggang paa. Para siyang isang mangangaso na nakahanap ng kanyang biktima. How much is one night for you, beautiful and young lady? Kagat-labi nitong tanong ng lalaking mukhang may ibang lahi. 50,000 para sa babaeng wala pang karanasan, malamyos ang ginawang pagsambit ni Isabella na ikinaloka ng lalaki. Naglabas ito ng tseke at agad na nagsulat ng 50,000, pagkatapos pinirmahan ito at saka inabot sa kanya. Para siyang isang demonyo na nag-aalok ng kanyang kaluluwa. I am all yours tonight, baby, bulong ni Isabella sa tenga ng lalaki na nagpabuhay sa dugo nito. Kaya naman walang ano-ano siya itong binuhat at dinala sa room. Hey, don't you need some protection? Okay, I don't want to insert plastic on me because I don't want plastic, mapang-akit na saad ni Isabella habang tinatanggal ang bonds sa suot niyang uniform. Sure, baby, I don't like using protection too, mahina ang tugon nito sa kanya. Gusto sanang lumapit sa kanya ng binatang mailahi, ngunit pinigilan niya ito at pinaupo lamang sa gilid ng kama. Calm down, baby, I want to give you some show before we start, bulong ni Isabella sa tenga ng binata na ikinapikon nito. Tuluyan niya nang natanggal ang sagabal sa kanyang katawan. Para siyang isang sirena na umaakit ng kanyang mandaragat. Oh God! You're making me crazy, woman! Show me what you got, baby, gigil na saad ng binata at mabilis na inalis ang sagabal din nito sa katawan. Ginalingan ni Isabella at talagang lalo niyang pinapasabik ang binata. Tumalikod pa si Isabella habang umiindayog ng malamyos hanggang sa tanggalin niya na ang natitirang sagabal. Para siyang isang ahas na handang sumalakay. God!
"You're so gorgeous, come here, baby," utos nito ngunit umiling sa kanya nang may pangaakit si Isabella. Mas napangisi si Isabella nang makita ang kahandaan ng pinakatatago nito. "It's my turn," gigil na saad ng binata na ito ay tumabi sa kanya. Mula sa labi talaga namang siniil nito ng halik ang dalaga, at iyon ang nagpapabaliw dito sa dalagang si Isabella. "That's right, honey," nahihibang na saad ni Isabella habang may ginagawa ang binata. Pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na naramdaman ni Isabella ang sambahin, kaya pabaling-baling siya ng kanyang ulo. Mabilis at walang kapaguran ang binata sa ginagawa niya sa bagay na talaga namang makakapaghatid sa dulo kay Isabella. Tirik na tirik na ang mga mata ni Isabella sa nakakabaliw na pagsamba sa kanya ng binata. Para siyang isang apoy na unti-unting nagliliyab. "I feel so good, baby," naisambit sa tinig pangmuli ni Isabella, kaya napangisi ang binata dahil para sa kanya isa iyong papuri sa kanyang ginagawa. Napapasabunot na rin siya dito, ngunit hindi man lang iyon ininda ng binata at mas ginalingan pa nga hanggang sa marating ni Isabella ang dulo. "You're so sweet, baby, now it's your turn," saad ng binata patungkol sa bagay na gagawin nito sa kanya. Agad namang pumwesto si Isabella upang pagbigyan rin ang binata sa gusto nito. Napalunok si Isabella dahil hindi biro ang tumambad sa kanyang harapan. Para siyang isang pusang nakakita ng ahas. Kaya naman kahit na kinakabahan, agad na nga niyang ginawa ang bagay na makakapaghatid din sa dulo sa binata. "That's right, baby girl," halos pabulong ang sa buhok ni Isabella, ngunit narinig pa rin iyon ng dalaga kaya naman mas ginalingan niya ang ginagawa niya. Patuloy lamang si Isabella hanggang sa marating na nga ng binata ang dulo. Tinapik ng binata si Isabella at isinenyas na mahiga dahil handang-handa na ito sa laban na magaganap. Natatakot man, sinunod iyon ng dalaga at saka humiga sa kama hanggang sa pumwesto na nga ang binata. Kagat-kagat ni Isabella ang kanyang labi, halos magdugo na nga ang kanyang labi sa diin ang pagkakakagat niya dito. Ngunit para sa kanya, wala na itong atrasan. Gigil at talaga namang hindi na mapipigilan ang binata. Impit ang tili ni Isabella nang maramdaman ang binata. Ngunit kung ang binata ay talaga namang masayang-masaya, kabaliktaran iyon ang nararamdaman ni Isabella dahil para siyang tinitiris sa labis na hapdi at sakit. Tila troso ang dala-dala nito kaya halos mawalan na ng ulirat ang dalaga. Walang humpay ang ginagawa ng binata, halos mabalo na ito sa sobrang saya dahil ito pa lamang ang kauna-unahang nakakuha siya ng isang babae na ito pa lang ang una. Matapos ang ikatlong palabas sa pagitan ng dalawang taong nag-iisa, doon pa lamang ni Isabella naramdaman ang iba, yung saya, kaya napasabay na siya sa ginagawa ng binatang walang planong tantanan siya hangga't hindi ito nanghihina. Lalo namang nanggigil ang binata at mas pinag-igihan kaya naman maya-maya lang, pareha silang nakarating sa dulo.
Pawisan at talaga namang mga lupaypay ang katawan, bagsak silang pareho, ngunit mas naunang nakatulog ang binata kaysa kay Isabella. O mas tamang sabihin na walang planong matulog si Isabella dahil aalis siya at wi-withdraw niya ang tseke na ibinigay sa kanya. Napapangiwi man sa labis na sakit, si Isabella ay pinilit niyang tumayo at dahan-dahang umalis sa tabi ng nakadapang binata. Satisfied na satisfied pogi ah, nakangising saad ni Isabella bago tuluyang iwan ang tulog na tulog na binata. Pagkalabas ng gusali ay nagpara ng taxi si Isabella at nagpahatid sa pinakamalapit na bangko upang doon nga ipalit ang hawak na papel. Pahintay na lang manong ng bayad, magwi-withdraw lang ako, nakayukong paalam ni Isabella sa driver ng sinakyan niyang taxi. Sige lang, miss, maghihintay ako, nakangiting tugon ito sa kanya sabay kindat na ikinangiti ng dalaga. Nagtayuan din ang balahibo niya dahil nakakadiri para sa kanya ang malisyosong tingin ito sa kanya. Nagkibit balikat na lamang siya at nagdire-diretso na nga siya sa loob ng napiling bangko, at matapos niyang makuha ang 50,000, bumalik na siya sa pwesto kung saan nakaparada ang sasakyang inupahan. Pwede rin namang ikaw na lang, miss, ang ipangbayad mo sa akin, nakangising saad ng driver nang iabot ni Isabella ang pera. Nako, pasensya na manong, hindi ako pumapatol sa gurang, mataray na saad ni Isabella matapos isinampal sa pagmumukha ng may edad na manyakol ang lida na bayad niya sa paghatid nito sa kanya. Hindi magawang pumalag ng driver dahil may dalawang gwardya sa tapat ng bangko, kaya inis na lamang itong umalis. Nag-check-in na lamang si Isabella sa kalapit na hotel at bukas niya na lamang planong maghanap ng apartment na maaaring tirahan. Pabagsak na ihiniga ni Isabella ang kanyang katawan sa malambot na kama ng hotel na napag-check-inan niya na hindi na nagawang maglinis ng katawan ni Isabella kahit na nanlalagkit na siya dahil labis na talaga ang pagod niya isama pa ang pananakit ng bagay na iyon sa kanya. Paggising niya nga kinaumagahan, tumawag siya ng customer service at humingi ng maaari niyang pamalit dahil hindi naman niya maaaring gamitin ang damit niya dahil madumi at malagkit iyon. Matapos makipag-usap ng dalaga sa telepono, nagtanggal na siya ng damit saka pumasok sa banyo. Shower lamang ang naroroon at walang bathtub kaya naligo na lamang ang dalaga kahit na parang gusto niyang magbabad. Matapos maligo, sakto na ang pagdating ng kailangan ni Isabella, kaya naman nakatapi niya lamang sinalubong ang binatang crew, ngunit nang aabutin niya na ang bitbit nito, siya namang pagkahulog ng kanyang tapis. Pupulutin na sana ni Isabella ang tuwalyang nalaglag, ngunit nakita niya ang paglunok ng binata, kaya hindi niya iyon kinuha at unti-unting lumapit sa binatang crew. Ma'am, ano pong ginagawa niyo? Nahihirapang tanong ng binata sa kanya, ngunit tumiti lamang ng mapang-akit si Isabella at dahan-dahang pinadausdos ang kanyang kamay pababa sa hita ni. Gusto mo ba ang nakikita mo? Malamyos na saad ni Isabella.
Hindi na nakapagpigil pa ang binatang crew at agad na isinandal si Isabella sa pader. Agad siya nitong siniil ng halik at talaga namang halos magkanda sugat-sugat ang kanyang labi dahil sa paghalik ng binata. Tila ba sabik na sabik rin ito sa bagay na iyon. Ito pa lamang ang pangalawang lalaki na kanyang makakasama. Mabilis ang ginawa nila ng mga oras na iyon. Pagkatapos ng kanilang halikan, agad na nga silang pumwesto. Hindi na sila makapaghintay pa. Habang ginagawa nila iyon, nakukuha pa siyang halikan ng binata. Napapapikit naman si Isabella at napili niyang kumapit sa bedsheet ng kama. Parehas nilang hindi mapigilan na mailumabas na ingay sa kanila, mga lalamunan tila mga uhaw na uhaw sa bagay na iyon. At nang sandali nga, parehas nilang narating ang dulo, mga lupaypay at pawisan dahil sa naganap na iyon. Salamat, maam. Mauna na ako. Kung kailangan mo ulit ng gagawa nito, tawagin mo lang ako, nakangiting saad ng binata bago mag-iwan ng numero kay Isabella. Ngumiti lang din si Isabella bilang tugon at matapos ngang lumabas ng binata, ibinasura niya ang numerong bigay nito dahil ayaw niya na ulit-ulitin. Kapag nakasama niya na, mas gusto niyang iba-iba para iba-iba rin ang saya. Kinuha na nga ni Isabella ang paper bag na may lamang damit at sinuot niya na iyon. Pagkatapos ay lumabas na siya dahil nakadama na siya ng gutom. Sa isang karinderya piniling kumain ni Isabella, marami siyang inorder na pagkain dahil talagang naubos ang enerhiya niya sa dalawang makisig na lalaki. Kumpiyansa naman si Isabella na walang naipunla sa kanya dahil siniguro niya iyon, ngunit mas kailangan niya pang mag-ingat kaya bumili siya ng proteksyon upang hindi siya mabuntis. Nasa ikalawang baitang pa lang sa kolehiyo si Isabella, kaya hindi niya na naising may mabuo sa kanyang sinapupunan. Matapos kumain at magbayad, nilisan na ni Isabella ang kainan at naglakad-lakad upang makahanap ng apartment na kanyang tutuluyan. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, biglang tumunog ang kanyang cellphone, kaya tumigil muna siya sa paglalakad at kinuha ang kanyang hard touch na cellphone at sinagot ng tawag ng kanyang kaibigan na si Mika. Balita, bungad niya agad sa kaibigan pagkasagot ng tawag. Bruha ka! Bakit hindi ka pumasok ngayon? Mataas ang boses na tanong nito sa kanya. May nangyari lang kaya hindi ako nakapasok ngayon, pero bukas papasok na ako. Dumiskarte lang muna ako kasi ng pera dahil next week tuition na naman natin, paliwanag ni Isabella sa kaibigan na kinabak hininga nito dahil alam nito ang pinagdadaanan niya at ang paghihirap niya. Bruha ka kasi, bakit hindi ka nagsasabi? Pwede naman kitang pahiramin, saad pa ng kaibigan ni Isabella. Alam mong ayoko nang may pinagkakautangan ako, hindi ba?